sa cemento hina dito. Kam, hey, yung dog. Hi. Hey. Yan na kam, B. Hi. Hey. Dito kil antilan ni. Tingnan mo si Yana. Yana, maano ka dyan? Kang! Kang! Uy, maano ka sa bokol? Hi! Oh, sus! Oh, sus! sus! Bye, ate. Pita pala. Ay, kaya. Hmm. Papa! Papa, Mariano ka. Yan, ah. nanay kumukuha ng bato yung malalaking bato small a uh, big lang ah uh, what's that ah huh? come here come come be yeah Nakalabas ang bata sa bahay. Magsasampay pa ako dun Yana. Dito ka lang oh. Beckham? Oh. Bye! Bye! Hey, where are you going? Be. B! Come, come back here, come back here. Pagpaggupit ka, Lai. Hug ate! Hug ate! Wow! Hug! Come! Hi! Come! Come here na! Ate Lyra, say hi Ate Lyra! Ate Lyra, Hi! Say bye-bye. Lyra, Lyra, say bye-bye. Thank you for watching. Thank you for watching. <laughs>